Papaubos na ang inilaang pondo ng mga lokal na pamahalaan sa Albay para sa mga inilikas nilang residente dahil sa pag-aalburuto ng Bulkang Mayon. Dahil dito, pinangangambahang magbabalikan sa kani-kanilang bahay sa loob ng danger zone ang mga residente sa sandaling wala na silang makain sa evacuation center. Si George Hallare sa buong detalye.
Nanawagan na kay Pangulong Noynoy Aquino ang lahat ng mga mayor sa limang bayan at dalawang lungsod sa Albay na tulungan sila dahil papaubos na ang kanilang mga pondo upang suportahan ang lahat ng pangangailangan ng libo-libong evacuees kaugnay ng patuloy na pag-alboruto ng Bulkang Mayon. Matapos ng ginawang pagpupulong kahapon ng mga alkalde ng bayan ng Santo Domingo, Daraga, Camalig, Guinobatan, Malilipot at mga lungsod ng Ligao at Tabaco, napagkasunduan nilang manawagan na sa pamahalaan upang humingi ng tulong kay Pangulong Aquino. Sa briefing na ginawa kanina sa pang-25 araw ng pag-alboroto ng bulkan, humarap bilang tagapagsalita ng mga apektadong alkalde si Mayor Herbie Aguas ng Santo Domingo at inihayag niya ang kanilang panawagan. Ayon sa kanya, sa bayan lamang ng Santo Domingo, tatagal na lamang ng isang linggo ang kanilang budget kung saan 500,000 piso lamang ang kanilang inilaan para sa mga evacuees ng pag-alboroto ng Bulkang Mayon kung saan bahagi lamang ito ng 3 milyong pisong calamity fund para sa isang taon sa kanyang bayan.
I cannot let them go home kasi mas sacrifice talaga yung safety ng evacuees and I'm still aiming for zero casualty. Mas importante pa rin yung buhay ng tao. So, what will I do siguro, makikiusap ako sa mga may mga mababait na pusong grocery at pwede muna kami umutang. At kasi pag di mo yan nabigyan ng pagkain, definitely they will go home.
Ayon sa opisyal, kung hindi nila masusuportahan sa pagkain ang mga evacuees, ay siguradong magsisiuwian na ang mga ito sa loob ng mga danger area para humanap ng pagkain. Kaugnay nito, iniulat naman ni Albay Provincial Safety and Emergency Management Office Chief Dr. Cedric Daep na sa ginawang pakikipagpulong kahapon ni Governor Joey Salceda sa National Disaster Coordinating Council Preparedness Cluster na pinanguna ni DILG Secretary Mar Roxas, inaprobahan ng Pangulong Noynoy Aquino ang pagpapadala ng tulong sa Albay na tatagal ng pangangailangan ng mga evacuees sa loob ng 90 araw o 3 buwan. Ito ay ang 540,000 food packs mula sa Department of Social Welfare and Development, 30 million pesos mula sa Office of Civil Defense para sa pagpapatayo ng 327 sets ng toilets, 42 million pesos para sa maintenance expenditures ng Albay Provincial Safety and Emergency Management Office. Nakatakdang dalhin umano ang mga tulong na ito mula sa gobyerno sa darating na linggo sa gagawing food caravan ng 54 na trucks mula Maynila na papangalan ng Zero Casualty and Good Governance Caravan. Gikan sa Legazpi, Albay, George Salyari, Eagle News.